Unti-unti nang nabawasan ang malawakang kilos protesta sa bansang Indonesia matapos na nagkaroon ng ilang kasunduan sa gitna ng pamahalaan, ilang youth groups at mga pinuno ng labor movements. Ayon kay Bombo International News Correspondent Mark Jason Garcia sa Jakarta, Indonesia, nabuo sa pag-uusap ang tinatawag na 17 plus 8 movement kung saan nakapaloob dito ang mga demands ng mamamayan kapalit ang kapayapaan. Ipinaliwanag ni Garcia, ang 17 anya ay listahan ng mga mabilisang aksyon na nais mangyari ng mga protesters at ang 8 naman ay ang pangmatagalang solusyon sa kanilang apela sa gobyerno na masawata ang korupsyon. Sinuspindi na rin umano ang sobrang benepisyo ng mga kawani ng House of Representatives at pansamantalang itinigil ang kanilang foreign trips. Samantala, bubuo rin si Indonesian President Prabowo Subianto ng fact-finding team para imbestigahan ang mapamansalang pagpasok at pagsira ng mga kagamitan sa loob ng bahay na pagmamay-ari ng mga miyembro ng House of Representatives.
So far, medyo okay-okay na po yung kondisyon gaya ng mga nakaraang linggo dahil nagkaroon po ng dialogo yung government tapos ibang youth groups at iba pang mga leaders ng labor movements regarding dun sa mga demands na hinihingi po nila. Kasi meron pong demands na hinihingi yung mga protester at iba pang mga concerned groups na tinatawag po nila na 17 plus 8.
Si Bombo International News Correspondent Mark Jason Garcia sa Jakarta, Indonesia sa kanyang naging pahayag. Bombo Vince Josh Reyes nag-uulat, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!